Daan-daang kabaong na natagpuan sa isang kuweba sa China. Ano nga kaya ang lihim na istorya? Totoo bang may sumpa ang lugar na ito o sadyang kakaiba lang ang tradisyong isinasagawa rito? Ang kuwebang ito na matatagpuan sa Anshun, Southwest Guizhou Province sa China ay isa sa naging kontrobersyal na usapan nitong mga nakaraang taon. Naging global headlines ito matapos itong madiskubre ng ilang residente dahil sa kakaiba nitong itsura at istorya. Sa unang tingin, aakalain na isa lamang itong kakaibang libingan ng mga katutubong naninirahan malapit sa kuwebang ito. Pero mga katoto, may mas malalim pa pala itong kwento. Ayon sa mga impormasyon, ang gawaing ito ay nasimulan pa noong ancient times na nagpasalin-salin na lamang sa mga sumunod na henerasyon. Isinasagawa umano ito ng mga taong naninirahan malapit rito sa paniniwalang ito ang magiging mas mabilis na paraan upang ang kanilang mga yumao ay makaakyat sa langit. Ang sistema mga katoto ay iiwanan nila sa kuwebang ito ang mga kabaong ng kanilang yumao na gawa sa kahoy. At pagkatapos ay saka nila ito hahayaang mabulok sa paniniwalang mabisa itong paraan upang maging payapa ang paglalakbay ng kanilang mga yumao sa buhay. Maraming variations ang istorya ng pinagmulan ng tradisyong ito. Pero ayon sa mga impormasyon, ang dating naninirahan dito ay nagmula pa sa kapatagan ng Central China. At mula sa Central China mga katoto ay nagpasya umano ang mga ito na lumipat at manirahan sa mga bundok ng Guizhou upang makaiwas sa nooy nagaganap na giyera sa bansa. Isa sa mga kuweba sa nasabing lugar ay naglalaman ng mahigit kumulang limang daang kabaong na pinagpatong-patong. Binansagan itong Coffin Cave at nagsilbing himlayan ng mga residenteng ang apelyido umano ay Liu. Ang mga bangkay na inilalagay rito ay nagmula rin sa limang kalapit na nayon ng kuweba at ito ay naging patakaran na nila simula pa noong panahon ng kanilang mga ninuno. Pero bakit nga ba hindi nila inililibing sa lupa ang kanilang mga yumao? Bakit hinahayaan nila itong mabulok sa ganoong sitwasyon? At bakit kaya hinahayaan na lang nila itong nakatambak sa kuweba? Isa sa mga sinasabing dahilan kung bakit hindi nila inililibing ang kanilang mga yumao ay dahil hindi umano ito ang bayan na kanilang sinilangan. Gaya ng nabanggit kanina, nilipat lang sila rito dahil sa naganap na gulo. Pero umaasa pa rin umano ang mga taong ito na isang araw ay makakabalik sila sa kanilang lugar at sa pagkakataong mangyari ito ay dadalhin nila ang kanilang mga yumao at dooy tuluyang ililibing.
May ibang kwento naman ang nagsasabi na ang pangunahing dahilan sa likod ng tradisyong ito ay dahil umano bahain ang lugar. Pinagpatong-patong umano ang mga kabaong na ito upang magsilbing harang sa tubig at upang kahit papaano ay maprotektahan ang kanilang mga pamilya mula sa banta ng pagbaha. Pero ang pinakakinikilalang bersyon ng istorya mga katoto ay ang matinding paniniwala ng mga taong ito na ang kuweba ay malapit sa kalangitan. At kung mas malapit sa kalangitan, nangangahulugan umano ito na mas mapapadali ang pag-akyat ng isang yumao sa langit. At isa pa sa pinakakontrobersyal at nakapagtataka sa lahat ay ang usap-usapang isinumpa raw ang lugar at ang mga nandito ay pawang mga bampirang ninuno ng mga taong naninirahan dito sa ngayon. Ayon pa sa kwento, sa oras na may magtangkang magbukas sa isa sa mga kabaong na nandito, magigising umano ang mga ninuno, mawawala ang sumpa at mabubuhay muli ang mga ito. Pero kayo mga katoto, ano sa palagay nyo? Isinumpa nga ba ang lugar at kuwebang ito o isa lang talaga itong tradisyon? Ikomento ang inyong mga sagot sa ating comment section.